Dahil nga first time ko mag day off ng Sabado at Linggo, na talagang sinulit ko naman at sakto pa na merong event para sa mga Pilipino dito sa Sydney. At may libreng concert pa mula sa cast ng Batang Quiapo. Eto na nga ang mga kaganapan.
Joshua, Geraldine, Nemo, and Jet Jet! Palakpakan!
Hi! Hello, everyone! We are the Blackman family. I am Geraldine.
I'm Nemo, and I'm 6 years old.
She wants my microphone.
I'm Jet, and I'm 4.
I'm Josh, I'm 21.
You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. The only night
Sabay-sabay nating i-welcome, we give you Ate Kay!
Ha! May himala! Ba't natulala kayo? Palakpakan naman ang sigaw!
It's alright. Mali! She's back in his life, and it feels so right, honey, my love.
So sweet. Oh, di ba? Kaya ganyan yung mga kanta ko dahil sa nanay ko, pag nakikinig ako ng radyo, nililipat niya. Nakinig kaya ako ng kanta ni Sarah Geronimo, nilipat. And if forever's not enough for me to love yourself, it is the greatest love of all. Nakinig ako ng Clumsy, nilipat. You got me tripping, out tumbling, psh, Pasko, anong saya. Parokya ni Edgar, tama na yan, inuman na, psh, forget mo na ang problema. Lalo na yung kanta ni Sharon Cuneta, Noranian ang nanay ko nilipat. Hayaang matagpan ang kinang na di magtatagal. Mabuti pa kayang maging bituing walang ningning. Psh, ang mamatay ng dahil sa'yo.
Na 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 na. What's up, Sydney? Eh, kakamit na. Di ko mapigil ang mga ngiti ko pag naaalala mga bagay na to. Kaysa kabalikan, tamis na nagdaan. Alam niyo ba itong kanta na to? Have you done something you Try to be chill, but it's all not about it. Kanta ko ba alam niyo? Partner, para sa'yo. Tell me when you will be mine. Pararapa, pararapa. Tell me cuando, cuando, cuando. Ang mga ibon na lumilipad ay maharang Diyos di kumukupas. Huwag ka na malungkot. Kinakausap lang kita kapag ako'y nangangailangan. Baka may kakilala ka na pwede kong utangan. Kasi alam mo na sa tong talo ako. Pwede ba bigyan ako kahit anim na numero? Kinakausap lang kita kapag ako'y nangangailangan. Sana'y may artista na makadate malaman. Okay lang sa akin kahit na si Joyce Jimenez. Na problema at seryoso, doon ko lang naaalala. Lord! Hindi ko alam yun eh! Patawad! Palakpakan natin ang nag-iisang Mr. More Lover!
Nakita ka sa isang magazine, dilaw ang iyong suot at buhok mo'y isang tindahan sa may Baclaran. Napatingin na tulala sa iyong kagandahan. Ang iyong ngiti, iba na ang iyong tingin, nagbago ng lahat sa'yo.
Miss Kim
Kim Domingo!
Muntikan mong sumuko ang puso ko sa paulit-ulit na pagkakataon na nasa tanabi ko. Mukhang delikado na naman ako. O bakit ba kinikilig na naman ako? Pero ngayon ay parang kakaiba. Pag nakatingin sa iyong mata, ang mundo ay kalma. Ngayong nandyan ka na, di magmamadali. Ko lang ang katabi hanggang sa ang buhok ay pumuti. Di na maghahanap ng kung anong sagot sa mga tanong dahil ikaw ang katiyakan ko. Hindi na ako bibitaw ngayong ikaw na ang kasayaw. Kung meron man kulay ang aking nagsisilbing tanglaw, ikaw, ikaw, Ay dilaw di
Ito na!
Oo.
Kikiss ka kay Kim Domingo.
Teka, tanungin muna natin kung may asawa ba siya, may girlfriend. May girlfriend ka ba?
May asawa po, pero hindi po siya.
Dito nanonood talaga, ang bilis ng sagot talaga.
Halos lahat ng kalalakihan, may pantasya yan si Kim.
Hawakan mo muna ako sa bewang.
Yan.
Yan. Yan. Para talagang, kapit ka dyan. Ayan. Wala. O, ilan, ilan?
<laughs>
O, tama. <laughs> Three.
Sandali!
Ano ba? Teka lang.
Eh, wala pa. Walang mga ganyan-ganyan.
Ah, dapat wala.
Oo, yan.
Oh, sige, oh, sige. Oh, yan, yan, yan. Okay, okay, okay.
Okay, go!
Game, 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 game.
Ayan na!
Okay, ready? 1, 2.
One!
Oo!
Sydney, Australia, sabay-sabay nating salubungin ng pinakamalakas na hiyawan. Please welcome Coco Martin!
Kaya na kayo kahit hanggang kanto. Ang buhay ng tsuper ay di gawang biro. O sa tuwing-tuwi na, kailan kaya kita maiisko? Kailan kaya kita maaabot? Kailangan ko ang iyong labi, kailangan ko ang iyong pisngi, kailan kaya kita maiuwi? Sige na, sige na. Tayo ay todo bigay, kaya join na lang kayo. Let's all have a good time. Sino naman, sino naman, tayo ay magsayaw. Mr. Lito Lapid!
Di ko alam pag may babaeng dumaan, lalo na pag maganda ang katawan at saka nakakaloko tingnan. Mahilig kami sa magaganda, katawan na aming nakikita, lalo na yung kaakit-akit pa. Di man ako ganun kagwapo, di matangkad, di rin macho, di chinito, hindi mestizo, pero malaki naman ang puso ko. Bibigay ko sa'yo bahay at lupa, pati nasasakyan, huwag ka lang mawala. Habang buhay kang mamahalin, ganyan magmahal ang Coco Martin.
Di ko mapigilan magpalagi, pagkakataon kasi na makita ka muli. Di ko sigurado, kaya sinigurado, mamaya kasama na kita pag-uwi. Paraan
Katawan, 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 oh, katawan. Katawan, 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 oh, katawan. Pinasasabik mo ako, pinagigigil. Pinasasabik mo ako, pinagigigil.
Kusinerong Mayor ang kasama nyo sa biyaheng masaya, sumama kayo. Sumama ka sa biyahe, dito masaya. Kay Kusinerong Mayor ay panalo ka.